Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang ibinulgar ni Coach Steve Kerr sa Golden State Warriors bago ang kanilang Media Day. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang itutuloy pa rin nga daw po ng Los Angeles Lakers ang kanilang trade kay Jonas Valanciunas. Bago pa man nga nga katrops, ganapin ang Media Day ng Golden State Warriors ay nauna na nga pong humarap sa media ang kanilang general manager na si Mike Dunleavy kung saan sinabi nga niya dito na maganda rin naman nga daw po ang kanilang mga ginawang move ngayong off-season gayong nakabuo nga sila ngayon ng isang desenteng lineup. Pero sa kabila nga niya ay inamin pa rin naman nga nito na magiging aggressive pa rin nga sila sa paggawa ng trade sa kalagitnaan ng regular season. Marami pa rin nga silang mga paraan para mapa-improve ang kanilang lineup para ma-maximize ang mga natitirang taon ni Stephen Curry sa N B A. Bukod rin nga sa kanilang G M, ay in-interview rin naman nga dito ang kanilang head coach na si Steve Kerr kung saan confident pa rin siya sa kanyang hawak na lineup. Bukod nga kay Stephen Curry, wala pa siyang ibinabanggit na parte ng kanilang starting five. Magdedepende pa rin nga ito sa kanilang gaganaping training camp. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang itutuloy pa rin nga daw po ng Los Angeles Lakers ang kanilang trade kay Jonas Valanciunas. Imbes nga mga katrops, na gumawa ang Los Angeles Lakers ng trade ngayong off-season para makakuha sila ng mga malalaking superstar sa N B A bago magsimula ang training camp ay mas nag-focus nga ang kanilang office sa pagkuha ng mga hindi naman ganun kagalingan na player sa loob ng free agency. Pero meron rin naman nga silang rason bakit nila iyan ginagawa at ito nga ay dahil tanggap na nga ng kanilang team na wala silang makukuha pang bagong superstar ngayong off-season. Ayaw rin naman nga nila na gumawa dito ng ilang mga maliliit na trade na wala man lang may dudulot na malaking impact sa kanilang lineup. Sa katunayan, hindi nga po nila ipinapamigay ang kanilang mga trade assets ngayon lalong-lalo na ang kanilang mga future first round pick kasama na si Gabe Vincent since balak nga nila na mag-all-in sa pagkuha sa kanilang target na si Jonas Valanciunas mula sa Washington Wizards kapag nabigo na naman ang kanilang team na maagang makaangat sa standings ng Western Conference. Gagamitin na nga po nila ang mga ito para lamang matupad ang kahilingan ni Davis ba magkaroon ng isang bagong center na katandem nito sa kanilang front court.
Para nga sa inyong kaalaman mga katrops, hindi nga kagaya ng ibang mga teams, hindi rin naman nga nahihirapan ang Lakers na makipagnegosasyon sa Washington Wizards kaya malaki nga talaga ang tsansa na magkasundo silang dalawa sa trade ni Jonas Valanciunas.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.